Hello guys. Magluluto ako, guys. Parang sa Pilipino yung sari-sari. Pilipina kasi ako. Yung rice ko, guys. Ito guys, oh. I'm cooking now. Ito yung ano ko, meatballs. Tapos, after here, magluluto ako ng meatballs ko, guys. Ano lang, yung parang Swedish naman ito, na parang Pilipino, na mestiza na ata siya. Magluluto ako ngayon, guys, with Imelda Papin, guys. Kanta niya with sentimental. Nagluluto ako ngayon, naisipan kong mag-vlogs. Ganito kasi ang mga Pilipino kapag nagluluto tayo, di ba? Sige guys, dito na lang. Maraming salamat. Bye.